Aries. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aquarius. Ang mga masuswerteng kulay, color red at color bronze. Masuswerteng numero, number thirty-one, number ten, number nineteen. Ang kahulugan ng mga kulay, ang red at bronze ay nagpapahiwatig ng panibagong tapang at kakayahang sumabak sa bagong direksyon. Ngayong Sabado, maaaring may simula kang kailangang gawin, huwag kang matakot, sa bawat hakbang ay may kasamang pagkatuto. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay tanda ng lakas ng loob at kumpiyansa. Kung nais mong marating ang rurok, ito ang araw upang simulan ito. Taurus. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Cancer. Ang mga masuswerteng kulay, color brown at color green. Masuswerteng numero, number six, number fourteen, number twenty-five. Ang kahulugan ng mga kulay, ang brown at green ay sumasagisag sa katatagan at pagpapalago. Ngayong araw ay mainam na bumalik sa mga ugat, iyong mga pinagmulan, pinahahalagahan, at mga taong mahalaga. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay gabay patungo sa balanse. Sa tahimik na paligid at taos-pusong pakikipag-ugnayan, makikita mo ang tunay mong lakas. Gemini. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Leo. Ang mga masuswerteng kulay, color yellow at color blue. Masuswerteng numero, number thirty-two, number eleven, number twenty. Ang kahulugan ng mga kulay, ang yellow at blue ay nagbibigay liwanag sa pag-iisip at damdamin. Ngayong araw, maging bukas ka sa makukulay na ideya at makipag-usap ng tapat. Maaaring isang simpleng pag-uusap ang magbukas ng panibagong pintuan. Ang kahulugan ng mga numero, ito ay pahiwatig ng kagalakan at pagkakaibigan. Sa pagyakap sa sigla ng pakikisalamuha, may hatid na swerte at inspirasyon.
Cancer. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Pisces. Ang mga masuswerteng kulay, color silver at color lilac. Masuswerteng numero, number twenty-three, number nine, number twenty-nine. Ang kahulugan ng mga kulay, ang silver at lilac ay nagpapalalim sa koneksyon sa damdamin at espiritu. Ngayong Sabado ay angkop sa tahimik na pagmumuni-muni at pagbibigay ng oras sa sariling kapakanan. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagmumungkahi ng pagmamahal sa sarili. Sa katahimikan, doon mo maririnig ang pinakamalinaw na mensahe ng iyong puso. Leo, ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Sagittarius. Ang mga masuswerteng kulay, color gold at color orange. Masuswerteng numero, number five, number eighteen, number thirty. Ang kahulugan ng mga kulay, ang gold at orange ay sumisimbolo sa kapangyarihan ng kumpiyansa at pagkamalikhain. Ngayong araw ay huwag matakot ipakita kung sino ka talaga, ang liwanag mo ay kailangan ng iba. Ang kahulugan ng mga numero, ito ay paanyaya na yakapin ang kasiyahan at ibahagi ito, ang saya mo ay nagsisilbing liwanag ng iba. Virgo, ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Capricorn. Ang mga masuswerteng kulay, color cream at color olive. Masuswerteng numero, number seven, number thirteen, number twenty-one. Ang kahulugan ng mga kulay, ang cream at olive ay sumasagisag ng katalinuhan at pag-iingat. Ngayong Sabado, pansinin ang maliliit na detalye, dahil dito mo mahahanap ang susi sa mas malalim na katotohanan. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagsasabing huwag ipagwalang bahala ang mga maliliit na hakbang. Ang bawat pag-unlad ay nagsisimula sa tahimik na disiplina. Libra, ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Leo. Ang mga masuswerteng kulay, color rose at color beige. Masuswerteng numero, number four, number sixteen, number twenty-four. Ang kahulugan ng mga kulay, ang rose at beige ay nagbibigay ng lamang at kapanatagan. Ngayong araw ay magandang pagkakataon upang ayusin ang hindi pagkakaunawaan. Pag-ibig at pagkakaibigan ang siyang magsisilbing tulay. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay gabay sa pagbalik ng balanse. Kapag ang puso ay payapa, mas malinaw ang pananaw.
Scorpio. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Gemini. Ang mga masuswerteng kulay, color black at color turquoise. Masuswerteng numero, number eight, number twenty-two, number twenty-six. Ang kahulugan ng mga kulay, ang black at turquoise ay nagpapahiwatig ng kapangyarihan ng pagiging totoo sa sarili at paghilom ng emosyon. Ngayong araw ay makabubuting bitawan na ang bigat na matagal mong dala. Ang kahulugan ng mga numero, ito ay paalala na ang tapang ay hindi laging sigaw, minsan ito ay ang tahimik na pagbitaw at pagtanggap. Sagittarius. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aries. Ang mga masuswerteng kulay, color purple at color white. Masuswerteng numero, number twelve, number seventeen, number thirty-one. Ang kahulugan ng mga kulay, ang purple at white ay simbolo ng karunungan at kaliwanagan. Ngayong araw ay maaari kang makatanggap ng mahalagang mensahe mula sa isang kaibigan o sa isang panaginip. Makinig. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay palatandaan ng paglalakbay patungo sa mas malalim na pagkaunawa, may paglalakbay kang kailangang yakapin. Capricorn. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Virgo. Ang mga masuswerteng kulay, color charcoal at color forest green. Masuswerteng numero, number nine, number fifteen, number twenty-three. Ang kahulugan ng mga kulay, ang charcoal at forest green ay nagpapahiwatig ng matatag na pundasyon at pagsulong. Ngayong araw ay panahon upang ayusin ang mga gawain sa tahanan o personal na proyekto, naghihintay ito ng iyong pansin. Ang kahulugan ng mga numero, ito ay gabay sa pagpaplano, kapag may kaayusan sa paligid, mas may kapayapaan sa loob. Aquarius. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Cancer. Ang mga masuswerteng kulay, color indigo at color sky blue. Masuswerteng numero, number two, number eleven, number nineteen. Ang kahulugan ng mga kulay, ang indigo at sky blue ay simbolo ng mataas na kaisipan at kalinawan. Ngayong araw ay magandang ipagpatuloy ang mga ideyang matagal nang iniisip, malapit na itong magbunga. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay paalala na nasa tamang direksyon ka. Huwag matakot magtanong at magbahagi, may makikinig.
Pisces. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aries. Ang mga masuswerteng kulay, color seafoam at color white. Masuswerteng numero, number nineteen, number thirteen, number twenty-seven. Ang kahulugan ng mga kulay, ang seafoam at white ay pahiwatig ng pagpapagaling at pag-asa. Ngayong araw ay mas mainam ang katahimikan at pag-alalay sa sarili, hayaan mong maghilom ang loob. Ang kahulugan ng mga numero, ito ay patnubay sa pagkamit ng kapayapaan. Ang tunay na kapangyarihan ay nagmumula sa malinis na intensyon at bukas na puso.